Ay ganito po ang sinasabi. Ang kaharian ng langit ay katulad ng, kan- ng kayamanang nakabaon sa isang bukid. Nahukay ito ng isang tao, ngunit agad itong tinabunan. Tuwang-tuwa siya umalis at ibininta ang lahat ng kanyang ari-arian. So, what is that? So, kung titingnan po natin, siya po ay nakahukay ng isang kayamanan. At kung makikita natin na pagkahukay niya, ibinalik niya sa lupa at umalis. At pagdating nila sa kanyang bahay, lahat ng kanyang ari-arian ay bininta. At itong bukid na ito na merong kayamanan ay kanyang binili. So, kung titingnan po natin, ito po ay pumapatungkol sa kaharian ng Diyos. So, nung nalaman niya, nung naintindihan niya ang, ang mga panukala ng Diyos, iniwan niya ang lahat sa buhay niya. At dito po siya nag-focus for a new life. So, ganun din po ang paghahari ng Diyos. Yes. Ganun din po ang paghahari ng Diyos. Kinakailangan, dito ka mag-focus, alisin mo ang mga lumang pagkatao at palitan mo ng bago. Yung, yung bagong pamumuhay na naaayon sa takbo ng ating Panginoon. Kung ano ang ninanais ng Diyos. So, kung titingnan po natin, ang salita po niya ay napakahalaga, yes. Kaya nga pa, kaya nga po, the speak is parables. So, pumapatungkol po ito sa salita ng Diyos. And to, bakit nagsalita ang Diyos sa pamamagitan ng mga talinghaga? So, ano ang dahilan? Why Jesus speak in parables? Pwede naman niyo po sabihin ng hayagan. So, ano po ang dahilan? Maaari po ay sasabihin natin na ayaw po ba ipaalam sa atin? O kaya naman, pahirapan tayo para malaman? No. Ang kadahilanan po, mga minamahal, sa, sa in short explanation, just because ayaw ipaalam ito sa kanyang mga kaaway.
At ibinibigay lamang po ito sa kanyang pinagkakatiwalaan. So, take note po, sa kanyang pinagkakatiwalaan. So, kaya po mahalaga na malaman natin na sino, pinagkakatiwalaan po ba ako? Sino kaya ang pinagkakatiwalaan? Ako ba o sila? Ayan. Kaya po malalaman po natin sa kanyang mga pahayag patungkol po sa mga parables or prophecy ay mayroong mga object na bagay na ipinapakita para maunawaan natin. Katulad po ng Matthew nine verse seventeen ay ang sinasabi ay ang dapat ilagay ang alak sa, sa, sa bagong lalagyan. Yung, yung skin po, nilalagyan po ng alak na, na animal skin na tinutukoy. So, yung animal skin po ay parang pouch po yun na doon po nilalagay ang alak. So, kapag nilagay mo daw yun sa luma, lalagyan, yun po ay puputok, sasabog. Ayan po. So, ano po ang ibig sabihin? So, kinakailangan bago po pumasok ang mga salita ng Diyos ay dapat nalinis na po ang iyong puso at ang iyong isipan. Ano po, palit, papalitan mo po. Gaya po ng isang ng container, di po ba? Kapag marumi ang laman, ay kailangan itapon natin at palitan ng malinis or bago. So, ganun din po ang pananampalataya. So, pal- dapat kung ano ang ninanais ng Diyos, yun po ang ilagay natin sa ating puso at isipan. So, magandang umaga po sa ating lahat.